Hindi lagi yapon. Tirahi. Ah.
May anak din na diri no.
Ana rin tirada ni.
No?
Ana ka.
Goods kayo no?
Oh.
Uy. Na na na. Nanay makita diya.
Na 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 na. Na ra.
Uy.
Na na no. Na ro. Gagmay lang.
Uy, lolo.
Na na, nice na no.
Ah, kita eh.
Oh, na lagi.
No.
Oh, na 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 na.
No.
Na na.
True?
Na na.
<laughs> Hala, habi ko na ako ba na?
Wala.
Joke-joke na na ba? <laughs> Lo, nagawa na ba eh?
Ay, igo ko sa kahoy ah. Wala rin.
Lo, nakawala pa kitang isa.
Gamay lang man ko. Bilang. Na dito sa unahan. Nawara gud. Nara nara.
Tara oh. Hala ka. Nagawa na oy. Kuy. <laughs> Lo. Nice kayo ba eh? Goods. Gan sila guli ba eh? No? Yo. Hihi. Salamat, boss. Palit sa miyag. Mga do ba? Ranami do. <laughs> Do. <laughs> Oh, bro, no?
Yes, man.
Yeah, wa. Lakaw lang.
Feel the vibe. Feel the vibration. Bless and love, brother. Brother and sister.
Buang mo si brother, mag-ingon mo sa Bombay ngano baho mang Bombay. Kaya ta- dati na si brother, asa naman ang bless and love diya?
Kaon jud ta, brother, para dili ta mabuang.
<laughs> Hinay pa sound. Oh, sige, good na. Padulong mi karon sa among site. Hmm, pilian na mong site ba? Your brother no, bro. Bro.
Yes, man.
Ang dagat no eh. Fuck! I love nature. Pero gala pa yung basura basigasa. <laughs> Anga mo.
You can go you can go with this, or you can go with that.
Kahit migdo ba eh. Mag-install na mi kamo ang pinakakusga natin. Akong migo ang mag-install ba? First time mag-install. <laughs> Yes, I. Doy.
Yes, man.
Ah, namong tent bay. No, pwede gyud diri mo sulod oh. Daghan gyud mo kasulod diri mo mga oh. Abriya daw bay, abriya daw pa.
Hapit na. Hapit ang Valentine's. Unsa pa yung gihulat?
<laughs> Abriya na, abriya na, ipakita.
Sulod na.
Ipakita ang test unit. <laughs>
one fifty lang per hour. Good.
Oh?
Good for two.
Oo.
one fifty per hour.
Oh. Oh.
Pwede na sa pang Valentine's.
Lo, mura mo nang kanaman tong mani ikaw na mo lang.
Ganiha to, na guarantee ganiha.
<laughs> Ana day?
<laughs>
Ah, pang-brand no sa pulo katong gi sa iyang swimwear ba?
Na guarantee ganiha.
Naday, naday ganina customer?
Ah, na ganiha guarantee couple.
Ah, mao ba? Okay, good.
one fifty lang man na per hour.
Oh, kasya na diya mo. One, two.
Good for two na na siya.
Oh, kung dog stand mo di na muyog.
Tama yung ano, old.
<laughs> Oh, di na ulo niyo lili lang diya kung tao. Oh, na buslot ba oh. Singgabiya, cinematic. Real. Putang ina mo di miyo sa cellphone, eh mo lang P M L.
Gagi! Ano man kayo? Ano ano na kita ko? Jangan dito, yawa. Ano din mo? Back na music. Gaano man kahirap ang buhay. Oh, <laughs>
Hindi ko man makuha sa santong dalas na dasalan. Dasalan. <laughs> Mura nagpatay. <laughs> Mura nagpatay. <laughs> Nag-float na o patay. <laughs>
Okay.
Bale no?
Oh, bale. <laughs> Ayos.
Na, dive oh. La, tanaw niyo bay. Guys, guys, tanaw niyo guys ha. Nanay mo gawas ron. Nanay mo gawas ron ha. Ano niyo guys? Dugong! <laughs> Undin! <laughs> Shake, rattle and roll. <laughs> Ah, grabe. This is life, man. Di ko talaga ipagpapalit to kahit bayaran niyo pa ako. Pero kung sobra na gyud kadako ang offer, pagpapalit ko na. <laughs> Siyempre. <laughs> Pero itong mga moments na ganito, priceless. Grabe. Sobrang priceless. Huwag nyo na lang pansinin yung leeg ko kasi niitom na jud ko. <laughs> Siyempre, maigo yun diri yon to diri kay siyempre naka-t-shirt man ko permanente. So, sa tinuod lang guys, mestizo jud ko guys. Oh, hawa ang color. Puti jud ko. Nangitom lang ko tungod sa everyday ko na sa gawas, sa outdoor, sa akong negosyo. No na. Pre, okay na ka, pre?
Okay ra.
Mao na ako ang amo ba? Grabe gini ang galandang mo abo may. Asa-asa lang ko ginadala ba? Pasi, pati sa buringan. <laughs> Dala ko sa buringan. Oh? Ah, ano maglangoy ang mga katungod sa undin ba sa Shake, Rattle and Roll. Ana nang mulangoy. Oh. <laughs> Ato mo gawas ko sa C R. <laughs> Kita mo ano? <laughs> Bay, unsa ganahan na ka diri sa, di ba gikan mga Pagadian no, then gipaadto ta ka diri sa Tagum, ah, sa lu- sa lugar namo kay gusto nako na mag ano ka makapag start ka fresh ana. So unsa imong masulti ana bay kanang ano masasabi mo ba sa life mo ngayon ah, kumpara sa life mo dati?
Ah, siguro sabi kong ibang-iba na. Saka life changing to para sa akin. At ah, ito na yung panahon ng pagbabago.
Kusa mo si B B M? <laughs> Mura kag si B B M, i-impeach na man gani.
Yung, bi- yung bigas, gawin na natin twenty pesos. As soon as possible. <laughs> As soon as possible yan. Sooner or later.
<laughs> Bigas, twenty pesos. Yati. Yung ano, siguro ha ito ato si marijuana si ano ba no?
Gagi mo ginano, sooner, sooner or later.
<laughs> Oh, halata yung gawatan. Oh, basing asaw na gina ginakarga permanente. <laughs> La goods kay diri bay. Good vibes kay bay. Pagka-happy jud, promise. Yee!